Yung presensya ng mga intermediate range missiles na yan ay dahilan para magkaroon na naman ng insecurity dito sa parte ng daigdig neto at baka magmula na naman, pagmulan na naman ng isang regional arms race. Well, again po ha, nandyan yung intermediate range missiles na yan dahil sa Visiting Forces Agreement. Ang sabi ng mga Amerika, ang, ng mga Amerikano, eh, kabahagi yan ng balikatan. Balikatan sa panahon na mainit nga yung tensyon sa panig ng China at ng Amerika dahil dyan sa Taiwan. At saan sila nag-war, nag-war exercises? Eh di dun sa norte, malapit sa Taiwan, hindi naman malapit sa West Philippine Sea. At doon nga dineploy sa Laoag ang intermediate range missiles para bagang sinasabi nila na kaya naming marating ang ng missiles namin ang China at ang Russia at the same time. Kaya naman, ito yung sinasabi natin, bakit kasi kinakaladkad ni Marcos Junior ang Pilipinas sa isang gera na wala naman tayong interes? Anong interes natin para makipaggera sa, sa China na ating kapitbahay? Kakaratig bansa, nakakatagal-tagal na na ating kasaysayan, di naman tayo nagkakaroon ng hidwaan. Dumating nga ang World War One, World War Two, hindi naman tayo nakipaggera dyan sa mga Chino. O wala naman tayong dahilan para makakonsidera silang mga kalaban. Sa katunayan, dumating ang punto na ang China ay isa sa pinakamalaking namumuhunan sa ating bansa at hindi lang yan, yung, yung panahon ni Presidente Duterte, sila rin ang pangalawang pinakamaraming turista na bumisita sa Pilipinas.